Going live in three, two, one. What's up, guys? Welcome back to another episode of the show. This is your host, Sir Eros. Thank you again sa pagtangkilik ng ating live telecast again. So, more than two weeks na tayong everyday na nagpo-post. And sa kabutihang palad, eh, nagkakaroon na ng traction ng ating page at maraming, marami-rami na rin tayong mga taong natutulungan, lalong-lalo na doon sa mga taong nangangailangan ng kanilang, ah, solusyon para sa kanilang hearing care needs o sa kanilang mga tenga. Ngayon, in this particular episode, para doon sa mga bago dito sa channel na to, ah, nagpapasalamat tayo kay YouTube at kay Google for recommending our page. Ah, medyo mataas yung ating, ah, recommendation sa kanya at hopefully, eh, i-capitalize natin yon sa pamamagitan ng pag-create ng mga kaaya-ayang mga live videos dito sa ating channel. Okay, so in the past three days, nagpo-post tayo ng mga fundraising campaign. In this particular episode, ang tinatalakay natin is paano mag-create ng YouTube channel. So, kung matatandaan nyo, three days back, yung pag-create ng YouTube ay binubuo ng tatlong group. Ito ay ang planning stage. Pangalawa is creating stage at syempre yung huli yung promotion stage. Last two episode, natalakay natin kung ano ba yung dapat na buod ng content nyo o yung tinatawag nating niche. Okay? At kahapon, tinalakay naman natin is kung paano yung tamang pagpaplano pagdating sa paggawa ng YouTube channel. Okay? In this particular episode, ang ating tatalakayin naman is kung paano tayo gumawa ng actual na YouTube account. So medyo obvious tong ating post, pero hear me out, kaya, kaya natin ginagawa to is meron kasi sa ating mga Pilipino or sa ating mga kababayan na oo, meron silang smartphone at meron silang access sa internet, pero minsan eh masyado silang old-fashioned, kaya medyo nahihirapan sila sa pag-intindi ng instruction. Okay? So bukod doon is syempre kaya tayo naka-live ngayon is tendency is to target also those patients who are having moderate, uh, mild to moderate hearing losses dahil alam naman natin na by amplifying the volume, eh, maririnig nila ito. And then later on, yung colleague ko, uh, siya naman yung magpo-put ng, uh, closed caption para dun sa mga, uh, kapatid nating may hearing impairment, eh, mabasa nila o gamitin nila yung subtitle para maintindihan nila yung topic natin na dinidiscuss for today. Okay? So, pagpasensyaan nyo na ako kung maririnig niyo yung boses ko medyo paos today. Kasi exactly last year, nagkaroon tayo ng, uh, COVID infection. So, hindi ko alam kung Ano ba to? On a yearly basis ba? Kasi somehow I'm under the weather, pero dahil nga kumumit ako sa inyo na mag-create tayo ng mga content about, uh, fundraising, syempre dapat dire-diretso tayo, walang excuses. Disiplinahin ang sarili dahil alam naman natin na iba ang motivation sa disiplina. Disiplina is, alam niyo yun, kung hindi yung kailan ka na lang motivated sa kakagagalaw. Okay? Kung ang intention mo ay maganda para sa iyong kapwa, dapat walang excuses. Okay? So let's get started. Ang topic natin is paano yung step-by-step na paggawa ng YouTube channel. Okay? So una sa lahat, ang kailangan mong gawin, eh, i-visit mo yung website na w w w dot google dot com at mag-create ka ng account. Okay? So pag nag-create ka ng account, simple lang, tatanungin ka ni Google to create an account. So gagawin mo lang, susundin mo lang yung hakbang. Siyempre, pi-fill upan mo yung mga information doon, tulad ng name, uh, ano ba yung mga sulat doon? Name, birthday, and so on and so forth. Pero isasuggest ko sa inyo is kung meron kayong, uh, two-factor authorization na kung saan ay eh, kung ilalagay nyo yung number nyo doon, mas mainam yon dahil kasi parang sa panahon ngayon, ang pag-create ng social media ay parang bahay na yan, di ba? Ayaw nyo siyang ma-hack, ayaw nyo siyang manakaw yung information nyo. So as much as possible, keep your, uh, especially Google account, secure. Okay? So second thing na gagawin nyo pag nakapag, uh, bisita na kayo sa, uh, google dot com, pupunta kayo ngayon sa w w w dot youtube dot com. Okay? So pagdating sa youtube dot com, pag nag-sign in kayo doon, tatanungin kayo ni YouTube, uh, do you want to use your Google account details to do so? So syempre, ikaw, a-agree ka na lang dahil si YouTube at si Google ay under ng iisang kumpanya. Okay? Pangatlo, so sa upper right corner, okay, or sa drop-down menu, a-ask niya kayo, uh, your channel, hanapin niyo yun. Piliin niyo siya. At ngayon, pag nakita na, nakita niyo na your channel, okay, ang gagawin nyo is syempre, i-designan nyo na yung inyong YouTube channel. So, nandyan yung inyong profile picture, nandyan yung mga burlo-burloloy, at kung ano-ano pa. Ngayon, pag satisfied na kayo sa design at dun sa mga introduction and, uh, pangalan ng iyong YouTube channel, syempre, pipindutin nyo is create channel. Okay? So, bukod dun, once na na-create mo na siya, posible rin na i-customize mo siya later on kung syempre kung nag-i-improve na yung inyong skills at syempre kung marunong na rin kayo mag-edit-edit, uh, okay na rin siya. Kumbaga parang, uh, pupwede nyo siyang i-update. Okay? At syempre, pagkatapos nun, eh, kung na-set up nyo na yung channel, it's either mag-create kayo na kagad ng trailer or mag-create kayo ng iba pang kailangang i-set up tulad ng privacy setting, notification setting, at yung paglalagay ng handles o yung mga customized na website or link para dun sa page nyo. Okay? Now, uh, yun lang yung basic steps para mag-create ng YouTube channel. So, gagawan lang natin ng recap. Siyempre, kailangan may Google account kayo. Pangalawa, pupunta kayo sa youtube dot com and sa sign in kayo using your Google account. Siyempre, lalagay nyo yung details nyo. And guys, please, para maiwasan nyo later on na magkaroon kayo ng problema sa Google, gamitin nyo na ng tama, totoo nyong pangalan. Okay? Totoo nyong pangalan. Kasi paggamit ng inyong pangalan is personal branding yan. Ibig sabihin, sa inyo yun. Okay? Para hindi na kayo mahirapan later on na pag-retrieve-retrieve. Kaya ako nasabi to kasi before, ang buong pangalan ko kasi is Eros Zeus Lomboy. So, nilagay ko lang Eros Lomboy. So, nagkaroon akong problema pagdating sa, uh, pagkuha ng mga documents at details sa YouTube. Kaya yon, medyo natagalan ako bago nakalabas dun sa problema na yon. Pero anyway, tapos na yon, move forward na tayo. And that's all for today's episode. Okay? Para dun sa mga masugid nating nanonood, meron tayong dalawang viewers. Hi Miss Joy, thank you uli pag sa pagbisita. Thank you uli sa pag-visit sa ating page also. At feeling ko yung isa dyan si Manuel. Kayo lang ni Ma'am Joy ang madalas dito sa channel natin. Pero I appreciate it. Thank you very much po. And hopefully, uh, makumbinsi pa natin yung mga ibang viewers na manood ng ating channel at mag-create ng kanilang YouTube, uh, channels as well. Kasi later on, gagawin natin pag nakagawa na tayo ng ating YouTube channel is, syempre tuturuan natin kayong i-promote to para naman kung meron kayong small businesses or meron kayong mga hobbies at interest na gusto nyo siyang ma-monetize at ma-share sa mundo, eh, nandun tayo para suportahan din yon. Okay? Salamat po uli and that's all for today's vlog. Tomorrow, meron na naman tayong isang episode. And ang episode na yon ay walang iba kung hindi Tan-tananen! Ang paggamit ng equipment. Okay? Ano ba yung magagandang equipment na kailangan o prerequisite sa paggawa ng YouTube channel? Okay? So hanggang sa muli, this is Sir Eros saying we will make disable able. Paano natin gagawin yon? By hitting that subscribe button, notification bell, and see you in our next video. Until then, paalam! Bye!